Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin yung mga tanong with regards to spiritual teaching at saka esoteric matter. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Basahin na natin mga migs ang unang tanong. Good day bro, ang Dignum po ba na binili sa Shopee ay pwede kahit di na i-cleansing bago isuot sa katawan? Pwede din po ba ito ipagsama sa Raja Kayu sa isang tali ng kwintas? Kailangan i-cleansing mo talaga. Except na lang kung tiwala ka doon sa seller na na-cleanse niya bago pinadala sa'yo. At much better pa rin na i-cleanse mo kasi may mga nadaanan niya na maraming lugar. So maaaring may mga nahamon na mga espiritu sa mga lugar na yon. So nagtapon ng negative energy, nakikipag-away. So hindi na focus yung energy ng amulet mo kasi dinidepensahan niya yung negative energy na tinapon ng mga nahamon sa kanya. So dapat i-cleanse mo para mataboy yung mga negative energy na yon na tinapon ng mga nahamon sa kanya. Maaari din na yung nag-deliver ay may negative energy tulad ng may problema sa bahay o di kaya meron siyang sakit o di kaya may masamang ugali, ganon, o masamang tao. Ang nangyayari dyan, yung negativity ng taong yun, so sinusubukan niyang isuppress or labanan ng amulet mo. So, ibig sabihin nun, na-use up na yung energy na meron yung amulet mo. Kasi parang ano din yan eh. Parang cellphone din yan, nalulubat. So, tulad ng mga Dignum at Raja Kayu, kasi galing man yan sa kahoy. So, ano bang energy ng kahoy? Saan nila kinukuha yung energy nila? Diba? Sa tubig at saka sa sunlight. So, ang pagbilad sa araw, isa na yan sa cleansing kasi pinapainit siya ng araw, sinusunog yung mga negative energy na nakikipag-away doon sa amulet mo.
At yung insenso, maganda kasi yun. Kasi yung insenso, tinatangay nung usok yung negative energy. At pwede bang ipagsabay na ikwintas sa isang tali? Pwede naman. Ano namang problema doon? Pero what's the point na ang daming nakasabit sa leeg mo? Wala ka bang tiwala sa isang amulet? At saka pag pinagsabay mo yan, kung may dasal yung dignum mo, may orasyon yun, so alamin mo muna kung anong deity yung pinadasalan ng orasyon na yun o yung pinapatungkulan ng orasyon na yun. Baka negative entity yun, occult deity. So mag-aaway lang yun sa Raja Kayu. Kasi pag galing sa nature, wala namang negative. Pag galing sa nature, yung natural talaga na nature kasi life cycle yan eh. Grow, decay, tapos rebirth uli. Tao lang naman ang negatibo, ang daming pamahiin. So, yun lang yung masasabi ko. Ang second question ay mula kay Derek Egong. So, ito yung parang highlights ng ating topic ngayon. Gagana ba ang orasyon pag walang medalyon? So, depende po sa orasyon at depende din sa tao. Kasi may mga tao na likas na talaga na nakakapagpagana ng orasyon kahit debosyon lang, hindi na siya gagamit ng mga medalyon. So, ito ay base sa obserbasyon ko at sa mga pagtatanong-tanong ko. So may mga tao na mga bertudes na yung mga may lahi na talaga na mga occultist dati pa, mga ritualist dati pa. So may mga spirits na nangangalaga sa kanila. May mga gabay sila na isa yon sa mga tumutulong para mapagana yung mga orasyon na ginagamit nila. At may mga orasyon din na di na kailangan ng medalyon. Magdebosyon ka lang sa isang deity. At dapat araw-araw ka magdebosyon sa deity na yon para araw-araw kang may blessing sa kanya. At yung mga medalyon naman, para yon sa mga tao na hindi basta-basta nakakapagpagana ng mga orasyon o hindi sila ipinanganak na bertudes. So kailangan nila ng power bank. Kasi yung medalyon parang magiging power bank yun ng power of thought ng orasyon. So doon na-charge yung power of thought ng orasyon sa isang medalyon na sa tuwing gagamitin mo na yung energy na yon, so naka-imbak yun doon sa medalyon mo at madali mo na itong matransfer sa taong ginagamitan mo ng energy na yon. O kunwari, pinapagaling mo, naghihiling ka, o di kaya naman ay nag-i-exorcism ka. Kasi pag medalyon kasi, so most probably dyan, meron talaga yung sapi pag occult medallion. So, kailangan mo yung medalyon na yon kasi papakainin mo yung spirits na itinalaga nung deity.
na dinasalan mo, na pinupudiran mo, nagtalaga yun ng spirits para maging spirit guide mo o gabay mo. Marami nang makapagpatunay dyan. Kada nga ini-exorcismo yung mga occultist, mga okultista sa Pinoy Occult, nagre-react. Nangyari na yon sa Bohol yata, yon kay Father Gitgano. So, may isang occultist, manggagamot yon. Siyempre, Infinito Dios yung gamit niya. So, nagpa-exorcism prayer siya kay Father. Tapos, yun, nag-react, nag-retaliate yung demon. Na ano yun, na feature yun ni Father sa kanyang YouTube. Hanapin nyo sa YouTube niya. Ako ngayon, hindi na ako Katoliko ha, pero I admire their exorcist priest kasi effective eh, totoong effective. Kaya nga sa tuwing may nagta-chat sa akin na, "Sir, kinukulam ako, masama pakiramdam ko, sa palagay ko kinukulam ako." So, ina-advise ko, pumunta kayo sa Deliverance Ministry ng Catholic. Kung Katoliko kayo. Kung hindi kayo Katoliko, di magpa-pray over kayo sa mga pastor nyo. So, balik tayo dito sa tanong, gagana po ba? Ang sagot ko ay depende sa orasyon na gagamitin mo. At depende sa deity na pinupudiran mo. O kung ano yung orasyon na ginagamit mo. So, if it requires a medallion at sa tingin mo hindi ka bertudes, hindi ka likas na pinanganak na makapagpagana ng orasyon, wala kang spirit guides na dating mga occultist, so much better use a medallion kasi yun yung magiging gabay mo or power bank mo. Kung gusto mo talagang tahakin yung Pinoy occult, wala tayong magagawa dyan. Kung yun talaga gusto mo. Ang third question mula kay Isibal. Ano-ano ba ang 10 elements? Totoo ba ito? At para saan ba ito ginagamit? Much better doon mo itatanong sa nagtitinda. Actually, meron ako niyan dati pero wala silang masyadong magandang explanation sa akin kaya ayun, tinigil ko na. At saka yung orasyon na binigay nila sa akin, wala silang meaning. Hindi nila alam kung anong kahulugan. Ayoko naman gumamit ng orasyon na walang kahulugan. Dati, ganyan ako. Kung ano-ano pinupulot ko sa social media. Tapos, hindi maganda yung resulta. So, much better na alamin mo talaga. So, ano yung 10 elements? Itanong mo doon sa mga nagbebenta. So, 10 uri yan ng kahoy na pinaniniwalaan nila na bawat uri ng kahoy na yun ay may abilidad espiritual. Saan ba ito ginagamit? So, ginagamit ito daw sa spiritual protection at pampaswerte. Which is, hindi ako naging hiyang doon dati kasi wala naman siyang epekto sa akin eh. Walang nagbago.
Doon na nagbago yung swerte ko sa buhay nung nag-shift ako into Buddhist practice. Tapos gumagamit ako ng mga gemstone na mga natural energy lang. Tapos yun, naging hiyang ako. Okay siya sa negosyo, okay siya sa pamumuhay, at magaan sa katawan. So hindi ako require na sumamba sa mga sino mang mga espiritu na dapat pudiran. I feel very safe sa practice ko ngayon. So wala masyadong mga deity o Diyos na mataas yung pride na dapat mong sambahin. I only give thanks to the Father, si Enki, siya. Kasi siya naman yung genetic engineer para mabuo yung mga tao eh. At syempre, I give my full respect to his son, Yeshua. At hindi sila tulad ng mga Diyos na nasa libro na uhaw sa pagsamba at panalangin. Kung nakikilala mo talaga sila ng husto, kapag research ka about Anunnaki, alam mo yung history noon. So, masasabi mo talaga na God the Father and Jesus Christ, hindi sila tulad sa ibang mga deity na uhaw sa panalangin. So, God the Father is all about love. And also is Jesus. It's all about love. Hindi sila tulad ng mga hardcore religious na hindi natin alam kung si Jesus pa ba yung sinasamba nila o mga sarili na nila o yung ego na nila. If you research sa Book of Eden, yung author na yon, tama yung mga points niya eh, na manipulated na talaga yung mga scriptures na ginagamit ngayon for the political agenda of the mainstream religions. So, twisted na yung mga verses, yung mga sugo. Masyadong controlling na. Yung ibang mga religion nga dyan eh, pag hindi ka sang-ayon sa religion nila, pinapatay ka. So, nasaan yung love doon? Good ba yun na God? Kung ganyan yung mga tagasunod niya, mga mamamatay tao. So ayun mga migs, kung kayo po ay may karagdagang mga tanong, hindi kaya meron kayong follow-up na sagot. So i-message nyo lang ako sa aking FB page na Buhay na Salita TV o di kaya i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits po tayo on the next topic. Yun lang po. Thank you.